May panaginip akong hindi ko malilimutan. Sa panaginip na ito, tinanggap ko ang marka ng halimaw. Ako si Daniel, at ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang karanasang bumago sa pananaw ko sa buhay. Isang panaginip na sa tingin ko ay malinaw na babala mula sa Diyos. Hindi ito basta panaginip lang. Sa bawat detalye, sa bawat emosyon, ramdam ko na may mensaheng nais iparating. Isa itong paalala, isang panawagan, isang babala. Bago ko napanaginipan ang lahat ng ito, aaminin ko, hindi naging maayos ang takbo ng spiritual na buhay ko. Parang unti-unti akong lumalayo sa Diyos. Hindi ko naman siya sinadya talikuran, pero dahil sa mga sunod-sunod na problema, sa stress ng araw-araw, at sa mga tanong na hindi ko masagot, para bang nawalan ako ng gana magdasal, magbasa ng Biblia o kahit man lang makinig sa mga salita niya. May mga gabi na pilit kong pinapatahimik ang konsensya ko. Sasabihin ko sa sarili ko, pagod lang ako, bukas na lang ulit ako magdarasal. Pero yung bukas na uuwi sa linggo. At yung linggo naging buwan, hanggang sa dumating ako sa puntong parang hindi ko na maramdaman ang presensya ng Diyos sa buhay ko. Sa loob-loob ko, alam kong mali, alam kong may kulang, pero sa halip na lumapit, mas pinili kong iwasan, mas pinili kong abalahin ang sarili ko sa mga bagay ng mundo, trabaho, social media, entertainment, lahat, para lang hindi ko marinig yung tahimik pero malinaw na tinig na tumatawag sa akin pabalik. Ang relasyon ko sa Diyos noon, parang isang malabong larawan. Nandyan siya pero hindi ko na siya makita ng malinaw. Hindi ko na siya maramdaman. At sa totoo lang, mas kinakatakutan ko ang mundong ginagalawan ko kaysa sa mawalan ako ng ugnayan sa Kanya. At sa gitna ng lahat ng ito, doon dumating ang panaginip na bumago ng lahat. Sa panaginip ko, natagpuan ko ang sarili ko sa isang syudad na modernong-modernong tingnan, mga matataas na gusali na parang humahalik na sa langit, mga hologram na advertisement na lumulutang sa ere, at mga sasakyang walang gulong na tahimik na dumadausdos sa kalsada. Pero sa kabila ng makabagong itsura, may kakaiba akong naramdaman. Ang buong syudad ay balot ng matinding kadiliman, hindi kadiliman ng gabi kundi parang spiritual na bigat na bumabalot sa lahat ng bagay. Walang sigawan, walang ingay ng masayang buhay, tahimik. Parang lahat ng tao ay sunod-sunuran lang. Habang naglalakad ako, napansin kong halos lahat ng tao ay nakapila. Mahahaba ang pila sa bawat sulok ng lungsod. Hindi ko alam kung para saan pero halata sa mga mukha nila ang kaba. Pero wala ni isa mang tumatanggi. May mga sundalong nakaitim na uniforme, nakasuot ng helmet na hindi mo makita ang mukha. Hawak ang tila futuristic na baril.
at sila ang nagbabantay sa pila. Lumapit ako sa isa sa mga pila at saka ko lang naunawaan, lahat ng tao ay tumatanggap ng isang marka. Sa kanan nilang kamay o sa noo, inilalagay ang isang parang electronic tattoo, isang simbolo na tila may numerong anim na raan animnapu't anim sa disenyo. Tanging ang mga may marka lang ang pinapayagang makabili ng pagkain, tubig, gamot, lahat ng kailangan para mabuhay. Nang ako na ang nasa harap ng pila, biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Gusto kong umatras, gusto kong tumakbo, pero nang tumingin ako sa paligid, napansin kong lahat ng mata ay nakatutok sa akin. Ang mga sundalo, ang mga tao sa pila, ang mga drone sa ere, parang walang ligtas na lugar. Ramdam ko ang matinding takot, parang may bumubulong sa akin na wala ka ng pagpipilian, gawin mo na lang. Hinawakan ng isang sundalo ang braso ko. Nilapit niya ang kamay ko sa isang makinang may nakakakilabot na liwanag. At doon, nilapat nila ang marka. Isang mainit na pakiramdam ang dumaloy mula sa balat ko patungo sa buong katawan. Hindi lang init, parang apoy na may kasamang bigat sa puso. Sa mismong sandaling tinanggap ko ang marka, naramdaman ko agad ang lungkot at pagsisisi. Parang may nawala ng buhay sa loob ko. Parang may isang bahagi ng kaluluwa ko ang nawala. Gusto kong sumigaw, gusto kong bawiin ang ginawa ko, pero huli na ang lahat. Tinanggap ko na ang marka. Pagkatapos kong tanggapin ang marka, bigla akong nakaramdam ng hindi maipaliwanag na bigat, hindi lang sa katawan kundi sa kaluluwa ko mismo. Parang may humigop sa liwanag sa loob ko. Ang paligid ay tila nanahimik, pero sa loob-loob ko may nagwawalang tinig ng konsensya na paulit-ulit na sumisigaw, mali ito, mali ang ginawa mo. Tumalikod ako sa pila at lumakad palayo, pero habang lumalakad ako, napansin kong nagbabago ang paligid. Ang syudad na modernong-modernong kanina, unti-unting nagiging sirang-sira. Ang mga gusali ay nadurog na parang abo, ang mga ilaw ay namatay isa-isa, at ang langit ay naging kulay dugo. May matinding takot sa paligid at ang mga taong dati tahimik at sunod-sunuran, ngayon ay nagkakagulo, nagsisisihan, umiiyak, at ang ilan ay sumisigaw ng tulong pero walang dumarating. Sa gitna ng kaguluhan may biglang liwanag na bumaba mula sa langit. Isang liwanag na hindi nakasisilaw pero tagos sa puso. Lahat ng tao ay napahinto. Tumingala kami at mula sa liwanag may narinig akong boses, malalim, makapangyarihan at punong-puno ng kalungkutan. Bakit mo ako tinalikuran? Yung tanong na yon, simple pero para akong tinusok sa puso, napaluhod ako, wala akong maisagot. Alam kong hindi ko siya maitatanggi, Alam niyang pinili ko ang takot kaysa pananampalataya. Pinili ko ang kaginhawaan kaysa sa katotohanan. Habang nakaluhod ako, nakita ko ang sarili kong para bang nasa harapan ng isang trono. Hindi ko makita ang mukha pero alam kong naroon ang presensya ng Diyos. Hindi ako pinagsalitaan ng galit pero ramdam ko ang bigat ng kanyang pagkadismaya. Parang bawat segundo ay nagpapakita sa akin ng lahat ng pagkakataong pwede akong lumapit sa kanya pero hindi ko ginawa. Lahat ng palusot ko nawala, lahat ng dahilan ko naging katahimikan lang. At doon ko lubos na naunawaan, hindi lang ito basta panaginip. Isa itong babala, isa itong paalala na darating ang panahon ng pagsubok at kung hindi ako handa baka muli kong piliin ang mali at baka sa susunod, wala nang gising. Pagmulat ng mata ko, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Basang-basa ang unan ko sa luha at ang dibdib ko ay parang pinupunit sa sobrang bigat ng naramdaman ko. Nanginginig pa ang katawan ko at mabilis ang tibok ng puso ko na parang hindi maawat. Hindi ko alam kung nasaan ako sa unang ilang segundo. Akala ko'y naroon pa rin ako sa panaginip, sa lugar na puno ng kadilaman at pagsisisi. Agad akong napaupo sa kama, hinawakan ang ulo ko at saka ako napahagulhol. Hindi ako umiyak dahil sa takot lang, umiyak ako dahil sa sobrang lungkot at panghihinayang. Parang dinurog ang puso ko sa bigat ng mensaheng nakita ko. Naramdaman kong kinakausap ako ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na iyon. At sa puso ko alam kong totoo ang nakita ko. Sa gitna ng luha, agad akong lumuhod sa tabi ng kama. Hindi ako naghintay ng tamang salita, hindi ako naghanap ng tamang panalangin. Basta't lumabas sa labi ko ang sigaw ng puso ko. Panginoon, patawarin mo ako. Balik mo ako sa iyo. Huwag mo akong hayaang mapunta sa panibagong kadiliman. Hindi iyon simpleng panalangin. Iyon ay panaghoy ng kaluluwang matagal nang nauuhaw sa Diyos. Sa bawat salitang binigkas ko, mas lalo kong naunawaan na ang panaginip na iyon ay hindi likha ng isipan ko. Hindi ito basta guni-guni. Isa itong malinaw na babala, isang paalala na ang oras ay maikli at ang katotohanan ay hindi dapat balewalain. Mula sa sandaling iyon, alam ko may kailangang magbago at ang pagbabago ay dapat magsimula sa puso. Simula ng panaginip na iyon, hindi na ako muling naging katulad ng dati. Parang nagising ang espiritu ko mula sa malalim na pagkakatulog. Yung dati kong pananampalatayang malamig at pabaya, unti-unting nagliyab. Hindi ko na kayang dumaan sa isang araw na hindi nananalangin, hindi nagbabasa ng salita ng Diyos, at hindi sinisiyasat ang puso ko kung ako ba'y tunay na lumalakad sa kanyang kalooban. Mas naging bukas ang mga mata ko sa mga nangyayari sa paligid, sa mga balitang akala natin ay normal lang, Pero kung titingnang mabuti, may malalim na implikasyong espiritual. Napansin kong dumarami ang mga tao na sumusunod sa uso kahit pa ito ay salungat sa pananampalataya. Napansin kong paunti-unti tinatanggap ng mundo ang mga bagay na dati ay itinuturing na kasamaan. At sa puso ko alam kong ito ang sinasabi ng panaginip. Maging mapagmatyag ka dahil dumarating na ang oras. Ang panaginip ay nagsilbing ilaw sa dilim ng aking kalagayang espiritual. Hindi ito basta pananakot, kundi isang paalala ng pag-ibig ng Diyos na kahit tayo'y naliligaw, binibigyan niya tayo ng pagkakataong bumalik. Sa tingin ko, ang mensahe ng panaginip ay hindi lang para sa akin. Ito ay para sa ating lahat. Ito ay babala na huwag tayong padadala sa sistema ng mundo, na darating ang panahon ng matinding panlilinlang at kung hindi tayo nakaugat sa katotohanan, baka madala tayo ng agos. Hindi sapat ang pagkakilala lang sa Diyos sa isip, kailangan siya ay nasa puso, sa bawat desisyon, sa bawat araw. At higit sa lahat, natutunan ko na ang tunay na marka na dapat nating tanggapin ay hindi mula sa mundo, kundi ang marka ng Diyos sa ating buhay, ang kanyang pag-ibig, kapatawaran, at katapatan. Kaibigan, kung ikaw ay nanonood ngayon, gusto kong malaman mong hindi aksidente na narito ka. Hindi mo ito napanood dahil lang sa curiosity o tsansa. Ito ay isang paanyaya mula sa Diyos. Tulad ng panaginip na ipinakita sa akin, naniniwala akong ginagamit niya ang pagkakataong ito para kausapin ka rin. Hindi niya tayo gustong masaktan o mapahamak. Ang gusto niya ay mailigtas tayo at madala tayo pabalik sa kanyang presensya. Kung nararamdaman mong parang lumalayo ka na sa Diyos o kaya'y hindi mo siya kilala ng personal, ngayon na ang panahon para lumapit. Hindi bukas, hindi mamaya, ngayon. Dahil habang may pagkakataon pa, habang may hininga pa tayo, may pag-asa pa tayong makabalik. Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon. Inaamin kong ako'y nagkasala at kailangan ko ng iyong kapatawaran. Naniniwala ako na namatay ka para sa aking mga kasalanan at nabuhay muli upang bigyan ako ng bagong buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Gabayan mo ako sa bagong simula sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nanalangin ka ng buong puso, kapatid, binabati kita. May bagong buhay na nagsisimula sa iyo ngayon. Huwag kang bibitaw sa Diyos. Hanapin siya araw-araw. At kung may oras ka, i-share mo rin ang mensaheng ito sa iba. Maaaring ito rin ang panawagan nila mula sa langit. Salamat sa pakikinig sa aking kwento. Sana sa simpleng pagbabahagi ko ay may naiparating akong mahalagang babala at paalala mula sa Diyos. Isang mensaheng maaaring magbukas ng iyong puso at isipan sa katotohanan na hindi natin dapat ipagsawalang bahala. Kung ikaw ay nakarelate o may napanaginipan ka ring kakaiba, isang panaginip na sa tingin mo'y may mensaheng mula sa itaas, iniimbitahan kitang ibahagi ito sa comments.
Baka ang kwento mo rin ay maging daan para maliwanagan ang iba.